Hi guys! Ito nga pala yung aming gripong sira. Papalitan ko siya. Papakita ko sa inyo kung paano. Meron tayong yabi tubo, yung gripo na ipapalit, at saka teflon. Yan ang kailangan natin. Ngayon, pipihitin natin yung gripo para maalis. Kailangan ipwersahin. Yan. Okay, pinipihit ko. Naipit pa nga ako. Ang sakit oh. Oh, sige lang, pihit. At nakalimutan namin patayin yung tangke. Dapat patayin ko muna. Ayun, patay na. Ngayon, paalis ko na yung gripo. Lapit na siya matanggal. Okay. Papalitan natin yung gripo. Okay. Yan, maalis ko na. Kakabitan natin ng teflon yung gripo. Yung gripong ipapalit. Yan. Kakabitan natin ng teflon. Ikot nyo lang ang teflon. Ayan, nahulog pa ang teflon ko. Humaba tuloy. Okay. Tapos ikakabit na natin yung gripo. Pihit lang muna ng kamay. Mamaya na natin ihigpitan ng yabi tubo. Yan. Nakita nyo guys? Oh. Mamaya-maya higpitan ko na yan ng yabi tubo. Yan. Higpitan ko na ng yabi tubo yan. Yan. O, makakabit na yan. Tapos, papaandarin na natin kung nabuo ko ba. Okay. O, wag niyo kalimutang i-follow and share ako ha, mga guys.